Ay! Ay, ano ba yun? Baba na, baba, baba. Ano ba nangyari? Ano yun? Ha? Anong nangyari?
Nasabugan po tayo ng gulong, ma'am.
Ha?
Ano ba naman yan?
Oh my God! Tita! Tita, where are we going ba?
Kahit saan, ayoko na bumalik na kulungan!
Ah!
Ano ba tumayo ka dyan?
Tita!
Tulungan mo nga siya!
No, it hurts!
Oh my God!
Tita, it hurts!
This is not how things were supposed to happen!
Tita!
Madam!
Tita!
I'm sorry, Angela! I'm sorry!
Tita, you promised Mom to protect me! Tita, where are you going? Ah! Ah! Tita! Ah!
Ano ba naman? Hindi nila sinasagot ang tawag ko. Baka kung napano na sila. Hindi nila sinasagot ang tawag ko.
Kung lakarin na lang natin.
Sige, mauna na kayo! Kami nang bahala rito!
Kinakabahan ako eh. Sana okay lang sila doon.
Kita kasi doon. Kailangan natin.
Hoy! Soraya! Bumalik ka rito! Huwag kang duwag! Harapin mo ako, Soraya! Habulin niyo! Dalhin niyo sa akin yan! Puputulin ko sungay ng demonitan yan! Soraya! Soraya!
Habulin niyo!
Tadtarin mo sila ng bala!
Ayan tayo na.
Alam nyo, gusto ko sana kayong pahirapan at i-torture pero I don't have that luxury right now. So, sino? Kaninong ulong-una mo pasasabugin, ha? Ano, May? Unahin na kita. Because as they say, save Marikit, the best for last!
Tama na.
Tama na!
O ano? Matapang ka lang kapag nandiyan ang mga goons mo at may baril ka. Ilabas mo ang angas mo ngayon! Ano? Huh?
Ha? Ayop ka?
Tandaan mo to. Ito ang pagkidnap mo sa akin! Ito ang pagsunog mo ng mukha ko! At ito para sa pampiprivate mo!
Ay! You to shut up! Patayin kita!
Aray ka!
Marikit! May! Tulungan niyo ako! Iahon niyo ako dito! Hindi kayo mamatay tao, please! Please! Tulungan niyo ako dito, please!
Tulungan?
Aray!
Bakit?
Ah!
Naawa ba kayo sa akin? Hindi, Kit. Ang mga kagaya niya hindi dapat tinutulungan.
Pero Miss May, hindi ito yung hustisyang gusto ko para sa kanya. Parang hindi tayo nagkakalayo sa kanya kapag hindi natin siya tinulungan eh. Gusto ko siyang mabulok sa kulungan.
Pasalamat ka at may konsensya pa kami. Pero Soraya, eto na ang una't huling pagbibigyan kita. Sige, takbo!
Dok, hindi naman po porke kaaway namin si Soraya. Masaya na po kami sa nangyari sa kanya. Ay, kamusta na po ba siya?
Well, successful naman ang naging surgery ni Mrs. Sharma. Pero dahil nga sa severity ng traumatic brain injury na nasustain niya, mukhang malabo na siyang makarecover completely at makabalik sa dati. We are still monitoring her condition. I-update na lang namin kayo if there are new developments. Excuse me po.
Salamat po. Ikit, ligtas na tayo. Tapos na yung paghihirap natin.
Pero Miss May, kung ako lang naman po masusunod, gusto ko po talagang makulong si Soraya. Kasi gusto ko pong pagbayaran niya lahat ng mga kasalanan ginawa niya sa atin. Diba, yun naman yung pinaglalaban natin dito.
Ikit, hindi kasi natin kontrolado yung mga sitwasyon. Basta isipin na lang natin, hindi na magiging threat sa buhay natin si Soraya. Wala na siyang ibang mabibiktima.
Pero ang tanong doon, tapos na ba talaga? Yun din yung akala ko eh. Nung namatay si Tita Rica, akala ko tapos na lahat ng pang-aapi sa akin. Akala ko makakapagbagong buhay na ako. Pero hindi. Umpisa pa lang pala yun ng mas madaming pagpapahirap sa akin. Ayoko nang maulit lahat yun. Napagod na ako. Na kapag nawala si Soraya tsaka si Angela, may panibagong kontrabida na naman mapapasok sa buhay ko. Hindi ko na alam gagawin ko.
Ikit, whatever happens, we'll be here for you. All of us. We'll be here to protect you. I promise you'll never have to go through that again. Everything will be okay now.
O ayan, Pangga. Finally, nabigyan na rin ng justice ang pagkamatay mo. Huwag ka na mag-alala dyan, ha. Huwag mo na kami isipin ng mga anak mo. It's time for you to rest in peace na talaga. Ha?
Miss May, dito na po si Ray.
O, Ray. Upo ka. Anong balita?
Madam, napunta na po ako ng NSO para tingnan yung records. Pero wala po ako nakita kahit anong birth certificate ni Emily Karingal. Kung patay na si Emily Karingal, either na nawawala talaga yung records o hindi siya pina-register ng tatay niya.
O baka naman ibang pangalan yung pinaregister ni Gani. Sa tindi ng galit niya kaya niya ginawa yun. Ginagawa ko naman ang lahat para bumawi eh. Para mahanap si Emily. Pero paano ko hahanapin ang anak ko kung di ko alam kung anong pangalan niya?